Supposedly, nabuntis po kasi si Abby noon from that time. Tapos eventually, uh, na-experience namin na mawala ng, ano po, ng baby. So, uh, binigyan po kami ng panibagong hope kasi by that time po, uh, talagang pinagpe-pray po namin yung ano, na magka-baby, ganyan. Tapos, dumating si Marco after a month. Ngayon, nung time po na uh, manganganak na po si Abby, actually, twice po namin siya dinala sa ospital kasi noong una, akala po namin, yun na. Pero after nun, hindi pa pala. <laughs> So, na-cancel. So, umuwi kami. Nagantay ng isang linggo hanggang sa uh, sabi ng doktor, sige, uh, punta ka na sa ospital. Uh, pa- pa-admit ka na. Then, uh, from there, pupunta po kaming ospital. Tapos, hanggang inaantay namin yung nung time na yon na manganak si Abby. Actually, tagal nung naging labor niya. Nasa twelve hours po na yung uh, pinagdaanan niya noon na karga-karga niya si baby. So from there, ang tumawag kaagad ng doktor na sabi, i-oxygen. So, ayun, uh, pumunta yung mga doktor dun sa room po namin. So, nilagyan siya ng oxygen, pero hindi pa siguro umabot ng mga ilang minuto. Ta tumawag po ulit yung doktor, kailangan na daw po namin dalhin sa ano, sa nursery, kung saan, yun nga, doon na, ito na yung parang uh, durog na durog <laughs> kami. Kasi noong time na yun po, uh, kinuha si baby, uh, pinapirma po kami ng waiver, uh, kung ano man mangyari, syempre po, ayun, dinala siya sa baba. Tapos, uh, ang sabi po sa amin, kailangan siyang observan for uh, after ilang minutes kung magiging normal dun sa oxygen. Pero after ilang <laughs> minutes, tumawag po ulit yung doktor namin para papirmahin kami kasi kailangan daw po tubuhan si baby.
Siguro po nung time na yon, kasi syempre ano, parang bagong panganak lang po ako, tapos hindi ko pa alam yung nangyayari, pagod, ganyan. Tapos sasabihin na ano, si Marco tutubuhan na siya. So, sobrang hirap para sa akin kasi pangalawa na nga po siya eh. At ah, bukod po doon, hindi lang po siya simple kasi tutubuhan eh. So, syempre, kung sa tao nga po sa matanda, parang ang hirap na makita na nakatubo eh. What more pa po yung baby, di ba? Tapos nung time po na yun, sabi pa po sa amin ng doktor is, ano na po siya, fifty-fifty. Ang sabi po sa amin is mag-ready na po kami kung ano po yung pwedeng mangyari. So, sabi ko po nun, ah, yung unang baby po namin is nawala. Tapos, parang grabe naman kung pati yung pangalawang baby is the same yung mangyayari.
Hindi po siya madali, pero yung paalala po ng Lord, yung prayers nung mga tao na nasa paligid is, ah, sobrang, ah, nakatulong po siya para, ah, bukod po sa makaramdam po kami ng comfort, makaramdam kami ng hope, is naniniwala po kami na yung kagalingan na nagmumula sa Lord is ibibigay po niya.
Siguro nung gabi na, gabing yun, talagang iyak lang kami ng iyak kay Lord. Kasi wala din po eh. Kumbaga, kung aasahan natin yung, ah, ah, itong hospital, eh, eh, iba pa din pag si Lord yung inasahan natin eh. So, nung time na yon, nag-pray lang po kami. Sobrang, ah, haba ng prayer na pinag-pray po talaga namin. Na naging long-standing prayer namin throughout the battle po ni Marco nung time na yon. So, from there, talaga iniyak na po namin lahat nun eh. Tsaka doon, from th- from that time, ang <laughs> ginawa po namin talagang sinurrender na din po namin. Kasi kung ang prayer po namin is gumaling si Marco, parang napakamakasarili po namin. Pero ang naging prayer po namin, Lord, kung gagaling po yung anak namin, gamitin niyo po siya para maging testimony. Yun po yung, ito, right now po, uh, na-experience namin. Actually, uh, sobrang, ito po yung pinaka-testimony namin, uh, sa mga dumating na season. Si Marco po.
Sa, ah, Second Kings twenty verse five, ang sabi po doon is, This is what the Lord, the God your father David says, I have heard your prayer and seen your tears, I will heal you. So yun po, ah, sinabi po doon na narinig na po ng Lord yung panalangin po. Hin-, Siyempre, hindi lang po namin, kundi lahat po nung, ah, nanalangin para po sa Kanya. Kaya sobrang grateful and thankful po kami sa lahat ng mga nagpray, ah, sa buhay po ni, ah, Marco Hezekiah. And sabi po doon, I have seen your tears and I will heal you. So, grabe po yung pag-claim po namin doon na from that time na binigay po yun ng Lord is pagagalingin po niya, na hindi niya po hahayaan yung kahit anumang, ah, tangka ng kaaway, kundi yung, ah, kadakilaan and yung kabutihan ng Lord ang mananaig.
Ah, kwento ko lang din po kasi nung time na yon, nung sa nursery, nakita ko po yung anak namin na sobrang hirap na hirap huminga, yung, yung nakatubo, tapos di mo alam kung, kung ano, anong mangyayari kasi walang kasiguraduhan dahil sinabi nga po ng doktor na pwedeng mamatay. Diniretso po kami. Kinatok ko yung pinto eh. Kinatok ko yung pinto ng nursery. Tapos <laughs> nagalit yung nurse. Pinapunta ako sa kabila, pinaikot ako, kinausap ako. Huwag ko daw katukin.
Kasi may mga ibang bata doon, baka magising, ginagawa naman daw po nila yung uh, part nila bilang nurse. Pero somehow, instinct ng magulang na makikita na ganun, syempre, na, nababahala ka, mawo-worry ka. Same thing, same goes as sa ginagawa ni Lord. Minsan, kinakatok talaga natin ng prayer eh. Minsan, lahat na eh. Parang, parang iniisip pa, nagda-doubt pa tayo. Minsan may worriness tayo sa puso natin. Pero di natin alam that God is working on it. So, right now, na-experience po namin, naming pamilya, magtiwala po tayo palagi kay Lord. Alisin po natin lahat ng klase ng worry natin kasi God is really working on it. He's doing uh, something great, especially sa in every one of us. May kanya-kanya po tayong proseso eh. So, the Lord is good and all glory to Him.
Meron man po kayong pinagdadaanan, may mga bagay po na sa tingin nyo, ah, napaka-imposible, pero sabi nga po doon is hi- yung ginawa po ng Lord sa buhay po namin is hindi lang po na, namin naranasan yung katagumpayan, but also pinatunayan din po ng Lord kung gaano siya kabuti. Dahil dun sa ah, testimony na yon, bibit-bitin namin yon hanggang sa ah, paglaki ni Hezekiah, na kahit siya mismo magiging great ah, testimony niya yung bagay na yon, na pinagal- kung ga- paano siya pinagaling ng Lord. Kay Jesus, himala ay posible.
Kay Jesus, himala ay posible!